Yung kasama ko si Formana Jory Mateo, ang nag-iisang magandang dilag sa balat ng lupa. At hindi pa ito dilag, pink pala to. Oh. So yun po, ano, mga tiyam-tiyam. Masakit na akong itlog. Kaya mo dahil, makain tayo ng kain ngayon doon tayo. At least tayo, nagtagumpay tayo sa ating pag-vlog ngayon. Alam mga sisi, uwi na kayo ha, huwag kayo masyado paggabi.
Yes.
Marami mga tinik dyan lahat. Balik ka na mga bro, bro. Lalaki akong pagkita sir. Asa mo?
Pinira di ay.
Ang met my formana.
Ah, si Forman. Yan man get
Content lang.
Ay.
So, pag magpalo ka, pang 1 million 1 ka na follower.
Pagod na ka sa pamilya.
2 million na ta. Ya, kung napalit ka ani karon, 1,000 na lang.
Pero kung kapag Dala ko siya lodi ko ba sana gikan sa lula.
Hindi, wala siya mapaswerte. Papalit ko sa gugma. Kay presko kayo gikan sa Arinola. O, walang halong chemical kasi chemical ang nilalagyan niya. Papatapos na na si Lupin.
Kuya wa po nimo imong apps. Imong apps. Negosyo. May pag mag-TikTok ka diri, may pag-upuan ka.
Yes, 1,000 para sa kanila. Ano itong init ha? Ito to init kay lain kayo. Bawal 100.
Ay, imo na yung contest.
Anak ka na.
Challenge ko na. Challenge, challenge. Okay, 100 na lang.
Kamada ko ang content
Ah, tara, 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 tara.
Eh,
Yay!
Kapit ka na.
Na.
Ate mo.
Uy, o si ate, mama ni Maiko. Ah.
Ah.
Oh.
Ay, mami ka. Kumata pa si mami.
Oh. So, ano ito?
Ano na sa mga, I think 21. Ah, 21 plus. 21 plus 21. Guys, lapitan mo yung mukha ni ma'am para
Ay, gano'n pa.
Zoom na lang. Ma'am, ano pong pangalan sa ano mo? Page, ma'am.
Arlene Mukiala Board.
Ah, sige. Narinig naman natin yun, no? Narinig niyo naman, no? Sa mga nakarinig, o, i-follow niyo na. Thank you so much sa inyong pagbili. Baka may gusto pang bumili dyan. Okay ka sa kinyan, sa man? Siya? Na yun, hindi yung laag ito.
Ah, hindi, okay, okay, pa yun eh.
At nanggot mo.
Hindi, pa mo po.
Taga Lanao pala. Ito, oh. Sikat na vlogger sa Lanao. Sikat na vlogger. Kung hindi ka nag-follow sa kanya, hindi mo talaga masabi na sikat siya. Pero kung nag-follow ka, sikat na sikat sa Lanao to. O, totoo yan.
Kaya po kapanhuto na ni Sir.
Oy, hindi pa ko na, hindi po ito no? Wala na ako. Dako na kayo. Wala
So, ano ni Mike?
Tagman mo. Ano?
No, sorry. Ni Michael.
Saman. Ini. Pigwapo sad. Pinindot ang itsura. Ha? Ay, sir. Gwapo din.
Gwapo? Ah, hindi gwapo nila. Ay, sa likod.
Eh? Ako.
Ayaw, di ba?